So, ito yung mga bagong jeep. Yung modernong mga jeep na gagawin, narito pa rin, no, yung mukha ng jeep. Ito yung nakunan ko nung last time. So, mayroon silang iba't ibang kulay ito. Oh. So, makikita nyo, yung mukha ng mga jeep ay hindi nawala. Pero dito, pwede ka nang tumayo, aircon, komportable yung bawat sasakay dito. It's more fun in the Philippines. Oh, ano. Yan nyo, ito pa rin siya. Hindi siya nagbago. So kung ikukumpara natin doon sa mga bagong lumabas ngayon na pinapalit doon sa mga jeep ng mga ano, ito yon sa mga ko. Yan, oh. Ito, ito. So titignan nyo ha. Ito yung Hino na ano. So ikukumpara natin doon sa ano, ito talaga yung mukha ng mga jeep. Eh, pero ganyan yan yung mga lumabas eh.